Hindi ka nagtanong sa kapatid mo na, na bakit kayo magbangka at hating gabi tayo lalayas dito. Tapos sabihin mo sa amin ngayon na hindi mo alam na lalayas na pala kayo ng Pilipinas. Oo. Tell it to the Marines. Kaming lukuhin dito.
Hindi po, kasi yung una talaga po,
Ha? Baka akala mo kung ano yung ginagawa ni Alice Guo sa committee na ito, kaya mong gawin din.
ay, hindi po.
Ha?
Pasensya na po ha, pag may mali ako na sasagutin.
Ah, pasensya.
Kasi sa totoo lang, yung una talaga, hindi ko alam.
You are, you are lying.
Eh, yung lalabas na kami,
Makinig ka, makinig ka. Makinig ka. Ha? Huwag mo kami lukuhin dito.
hindi po.
Ha? Niloloko mo kami.
Hindi po.
Klaro na hindi ka nagtanong sa kapatid mo na, na bakit kayo magbangka at hating gabi tayo lalayas dito. Tapos sabihin mo sa amin ngayon na hindi mo alam na lalayas na pala kayo ng Pilipinas. Oo. Tell it to the Marines. Huwag mo ako, huwag mo kami lukuhin dito. I, I will not move for your contempt.
Hindi po.
I will not move for you for you to be cited in contempt.
Hindi po. Hindi po nilolokohin po.
Ako lang, nagpalabas lang ako ng hinanakit ko dahil parang niloloko mo kami dito sa, sa committee.
Hindi po.
Ha? I am not asking your uh, answer.
Hindi po.
I'm just stating the facts. Ha? Yun lang. Baka akala nyo kaya nyo lukuhin.
Ay, hindi po.
Makinig ka.
Opo.
Baka akala nyo kaya nyo lukuhin lahat ng opisyalis ng gobyerno na kaya mabayaran.
Ay, hindi po.
Ha? Kami dito, hindi kami pwede bayaran. Ha?
Hindi po, hindi po.
Walang pwede magbayad kahit na milyon-milyon yung pera ninyong mga Chinese kayo. Walang makabayad sa amin dito. Kaya huwag mo kami lukuhin. Ma- Attorney Galicia,
Yes, Your Honor.
ako, just to, rec- to set the record straight, Mister Uh, Madam Chair. Klarong-klaro, Madam Chair, sa pandinig ko, kahit na yung tenga ko ay sira na ito sa kakaputok ng baril, dinig na dinig ko sinabi ni Attorney Galicia kanina na tinawagan siya ng certain Alan. Tapos ngayon, nung sinabi na niya ngayon na dinideny na niya na hindi niya alam yung last name ng Alan na tumawag sa kanya, nagbago ng statement niya na ang tumawag doon sa kanya, sekretary niya. Hindi ba halata, attorney, na umiiwas ka? Dahil kung si Alan ang tumawag sa iyo, sigurado yan, Alan de la Cruz, lalabas yan sa cellphone mo eh. Hindi ka man mag-phone book ng uh, first name lang, may last name yan, Alan de la Cruz. Ngayon, nung tinanong ka kung anong family name ni Alan, nagbago ng istorya mo. Sabi mo na, ang nagtawag sa iyo, yung sekretary mo. Dinig na dinig ko, attorney, kahit na i-playback natin yung recordings dito. Sinabi mo kanina, kay yung tanong ni Senator Joel o ni Senator Risa, na may tumawag sa iyo, Alan, huwag tayong maglukuhan dito dahil uh, nakakahiya na, puro tayo lukuhan dito. Uh, ayusin natin ito. Attorney, you are facing a, a committee na nag-iimbestiga.
So, are you, are you uh, holding on to your uh, next uh, second statement na hindi si Alan tumawag sa'yo? Eh, ipe-play ko, ipe-play ko yung recording dito.
Opo, hin- hindi po.
Babanggit ka, feeling namin nagsasabi ka ng katotohanan. Pero siyempre, gusto na namin maintindihan mo na yung pag sinasabi mong hindi mo alam, kasi, uh, oh, hindi, kaya nga, gusto, gusto, gusto ko munang maintindihan mo na hindi po pwede na hindi ko lagi alam, tapos hindi mo alam, makukulong ka na, hindi mo alam, nadidiin ka na.
Hindi ko po talaga alam. <chuckles> Kaya sabi ko hindi alam. Eh, wala akong magawa <chuckles> kasi hindi ko alam talaga.
Kaya nga, kaya nga, kaya nga, kaya nga, mas maganda na alam mo yun. Kasi kunyari, hindi mo hawak lagi yung passport mo. Kung ano yung gawin ni Alice sa passport mo, hindi mo alam. Nagbe-break na kayo ng mga batas.
Oh, maniwala ako sa kanya eh.
O kaya nga, pero hindi mo alam kasi nag, nagbe-break na kayo ng mga batas.
Kasi sa totoo lang po, mahina talagang loob ko.
Yung certificate of live birth mo,
Kaya i- sabi ko 'pag may ano na hindi kailangan ko alamin, hindi, ayaw ko alamin.
ayaw mong alamin. So ayaw mo nang alamin kahit na tinutulak ka na sa kumunoy.
Hindi siguro. <chuckles>
Hindi, ito na to eh. Oh. Yung passport mo, dinoktor ninyo, yung...
Yung passport kasi bigay ng daddy.
O kaya nga,
Kaya wala, hindi din ko alam kung ano.
kunyari, binigyan kita ng droga ngayon, ilalabas mo dito. Sasabihin mo, hindi mo rin alam.
Ano yung torga? Hindi ko, hindi ko man.
Drugs. Makukulong ka, di ba? Hindi po pwede lagi na hindi mo alam kasi, kaya nga, pero gusto rin maintindihan mo, pag sinabi mong hindi mo alam, merong karapatang, uh, karampatang uh, parusa yung gumagawa ng criminal activities, yung kriminalidad.
Pero talaga hindi ko po alam.
Kunyari, yung passport mo, yung certificate of live birth mo, itong eighteenth Congress, itinaas na ng parusa ng Kongreso yung tinatawag na perjury. Kaya, importante na alam mo na pag sinabi mong hindi mo alam, pwede ka pa rin na maparusahan. Gusto ko lang maintindihan mo yun, no? Na pag sinabi mong hindi mo alam, kaya nga, dapat maintindihan mo yun.
Naiintindihan ko po.
So itong mga nangyayari na ito, importante na alam mo na pag sinabi mong hindi mo alam, mapaparusahan ka pa rin. Okay? Naintindihan mo yun, no? Sheila?
Hindi.
Hindi mo pa rin naintindihan?
Hindi po.
Uh, o kaya nga, kaya nga, kahit na totoo na hindi mo alam, Sheila, kahit totoo na hindi mo alam, mapaparusahan ka pa rin kasi mali yung ginagawa mo, bawal yun.
Kasi hindi ko alam eh. Totoo naman eh.
Kasi ginagawa mong kalokohan itong gobyerno ng bansang Pilipinas. Kahit na sabihin mong hindi mo alam, mapaparusahan ka pa rin. Yun yung gusto kong maintindihan mo. Kaya gusto kitang tanungin, one last time, Sino yung, hindi ko naiisip na ikaw o si Alice, ikaw ang gagawa nitong mga lahat na itong kalokohan sa Pogo, yung mga torture chamber, yung mga money laundering. Hindi mo nga alam eh. Pero may nakikita ka na tao, kilalang tao, na alam mo na nagmamando, sila yung nagsasabi, sila yung nagpapagalaw sa inyo ni Sheila, ni uh, Alice at ng mga kasama mo. May kakilala ka ba? Meron kang nakikita
Sa
na tao na pupwede mong malaman na sila yung talagang uh, nag, nagmamando nitong operasyon na ginagawa ninyo?
Ay, hindi po. Simple lang ang buhay ko. Ang buhay ko lang, embroidery lang po.
Hindi simple yung buhay mo kasi nagpugante ka eh.
<chuckles> Kasi, opo, yun lang po. Kasi yung sa kanila, wala ako alam yung totoo naman.
Hindi simple yung pugante. So wala ka, wala kang sasabihin.
Pwede naman kayo magtanong sa ano ko. Hanggang doon lang ako.